Ito mga sir, meron tayo ino-overhaul na P C X na one fifty. Hindi ito yung ano, hindi yan ang ano niya kasi one fifty to. Yung chassis niya, dahil natanggal na rin natin na nandun sa labas na kulay pula. Iniwan to nung nakaraang araw. Kaso nga lang, yung sinundan kasi nito, puro baba din makina. Ang uh, gagawin naman dito sa makina na to, connecting rod. Pero magpapalit din tayo ng block seat niyan. Yung connecting rod, hindi, hindi kalampag doy. Yan mga kalampag. Hindi naman ah. Hmm, hindi naman siya kalampag. Connecting rod lang yung problema nito. Kaya bibigyan ko na lang ito ng connecting rod. Pero yung black piston piston ring, ayan, pwede natin ano yan. Uh, bago yung ilalagay. Bali, shinortcut lang natin yung video nito. Hindi ko na pinakita yung tunog. Basta kapag uh, tunog connecting rod, uh, tunog kuliglig, ayan na, connecting rod ang problema. Nangyayari lang yan dahil sa ano, sa kapabayaan sa langis or hindi magandang oil yung ginagamit. Kaya ang gagawin natin, wawalwalin natin. Hindi ko na sana ito i-video, kaso request nung may-ari. Dahil nga iniwan yung unit niya, gusto niyang makita yung gagawin sa makina niya. Kaya ito, binidyo na ito. Ito, paghihiwalay muna natin to. Tapos, ayan, kulang ng ano, camshaft. Tapos maya maya, tapos na rin yan. Ayan, oh, makinis yung cylinder head niya. Kunting-kunti lang yung tunog naman nito mga sir. Hindi naman siya totally yung ano, yung sobrang ingay. Kumbaga sa ano, mild lang. Eh, ayaw naman ni customer na mas lalo pang lumala yung problema ng motor niya. Kaya nagapan niya kaagad. Ayan, papansin niyo sa loob ng makina niya. Ayan, makinis talaga sa mga, mga sir. May kunting uh, ano na siya, oh, basa-basa kasi nga yung sa connecting rod nga. Kinis pa, no? Connecting rod lang talaga nadali ito. Kaya napaka-importante ano, alagaan nyo sa langis yung motor nyo. Ayan, kinis yung makina niya. Kaya sunod naman natin tanggalin ito. Para bubuksan ko yung ano, ha? Para bubuksan ko naman yung ano, yung sigunyal niya, ay yung connecting rod niya.
Kunti na lang yung noise niya. Kasi yung pinaglagyan natin, may laman na yan. Yan. Ito lang yung ano, gagawin natin dyan. Pero yung block seat, papalitan na natin yan. Yan, tanggalan na natin. Yan yung ating i-repair. Original din naman ilalagay ko dyan. Kasi may konting tok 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 tok. Mga ganun. Yan. Bubuksan ko muna to. I-repair ko muna yung sigunyal niya. Tapos huhugasan natin to. Maya pakita ko yung bagong block natin na ilalagay natin dito after malinisan. Ito na mga sir, nakalas ko na yung sigunyal niya nung P C X one fifty na ginagawa natin. Ito goods to, goods to kasi hindi naman to kalampag. At uh, ito na nga yung ibibigay ko sa kanya. Orig to mga sir ha. Yan, connecting rod lang din naman yung ating papalitan. At itong bearing na to, kasi kapag once na nagkakalas tayo ng sigunyal or uh, na, uh, nagbauba tayo, isa sa uh, number one itong kasama dapat para di tayo magkaroon ng back job. Pero kung wala talagang budget, walang wala talaga, binabalik ko pa rin to. Mas importante, matanggal ko yung pinaka main issue. Pero ito kasi, kasama na yan sa sinabi ko na papalitan tong bearing na to. Kaya papalitan natin yan. At ito yung connecting rod niya. Pansin niyo yung connecting rod. Ito yung sa kanya. Ayan, bago lang yun. Oh. Yeah, parang dun sa connecting rod niya, parang gumanon siya. Oh. Ganon siya. Gumanon siya. Oh. Yan. Ito yung papalitan natin. Connecting rod lang. Yan. Tapos ito, assemblin ko na to. At pati ito, papalitan natin to. Yan. Para makatipid kasi connecting rod lang man yung, ano, yung problema nito. Tapos block. Ito na mga sir, nabuo ko na yung sigunyal. At ito yung bagong bearing na ating gagamitin. Yan. Ito yung code niya, no? six two oh seven. Yan. Orig po ito. Na, ang presyo nito nine sixty ang price nito. Yan, lalagay natin dito. I-press natin uli kasi matigas tong ilubog. Ito na mga sir, nabuo ko na yung sigunyal yung mga sir. Nabuo ko na at uh, ikakabit na natin dito after mahugasan. Para matapos na rin.
Ito naman sa nailubog ko na yung sigunyal gamit ang uh, butane. Pinainitan yung crankcase para may pasok natin ng diretso yung ating sigunyal. Nalinisan na rin natin, pinapalamig ko muna, lalagyan ko ng beta grease, tapos sasalpak ko na yung crankcase natin dyan para ma-assemble na rin yung makina. Maya maya papakita ko sa inyo yung bagong block natin. Ito, nalagay ko na yung crankcase, pati yung crankcase bolt, at ito na yung uh, cylinder block assembly or yung mga block set, kung tawagin na. Yan, ito na yung mga original piston piston ring. Yan, lalagay na natin to para mailagay ko na yung block. Para matapos na, para mabuo ko na to. Yan, ito na yung bagong piston natin. Sa piston ring to piston, may mga one and two, one saka two. At uh, ginagawa kong sa, ano, sa valve gap, ay valve gap, piston gap, sinasegregate ko yan. Ilalagay ko rito, tapos yung isa lalagay ko doon sa kabila. Huwag niyong pagtapatin para hindi umusok. Pati yung sa oil ring natin, ito na yung bago. Yan, sasalpakan natin to. Yan, bago to. Lagyan natin ng langis muna to sa yung piston para hindi magasgasan yung block.
Yung wala pa rin dyan ko, papalitan pa kaya yan? Yan na lang nakakaano ng
Ayan, meron din tayo isang ino-overhaul na Click one fifty na kalampag. Yan, yun na ikakabit natin mga sir. Tapos isasalpak na natin tong makina ni A D B one sixty. Ito na yung makina ng inassemble natin na binigyan natin ng connecting rod. Ito yung ano, P C X na one fifty to mga sir. Total hindi natin kinalas yung clearings na. Ito yung kagandahan sa one fifty. Upuan lang, throttle body. Ayan, matatanggal mo yung ano. Pero kung sa P C X one sixty sana ay uh, kayang ilabas ng ganyan lang si stator niya, hindi, hindi na rin natin tatanggalin yung clearings ng maramihan. Kaso hindi kaya. I-install mo, ano, install mo natin yung mga sensor niya. Balik natin yung mga Injector, ignition coil, tapos yung uh, stator natin, radiator. Lagyan natin ng langis, coolant, tapos papaandarin natin. Tunog ano to, kuliglig din to. Pero mahina lang siya. Dahil dun sa connecting rod na bumuluktot. Eto na mga sir, si P C X ay uh, maandar na siya. Lagyan na rin natin ng oil saka coolant. Yung ginamit natin, yung Gulf. Tapos Prestone na coolant yung ginamit natin. Ayan, tahimik na siya. Dating ano to, uh, tunog kuliglig. Kasi yung kanyang connecting rod ay uh, parang gumanon siya ng konti. Kaya iba yung uh, feedback ng ano, pagtaas baba nung sigunyal. Ayan, tahimik na tahimik na uli kasi kukunin na rin kasi to. Ayan. Goods na goods na. Ayan. Ayan, balikan na natin yung kanyang ano, mga cover. Ay, yung ano pala, upuan, U-box. Ayan, balik na natin yung upuan niya. Bali, ang pending lang natin na hindi pa natapos, yung P C X na one sixty na may problema sa E C U saka sa receiver. Pero bukas ay uh, matapos na rin yon dahil uh, mayroon na tayong receiver. Ipaparecode na lang natin. Yan, testing natin paandarin ulit. Okay. Pitin mo nga yung ano, yung, dahil pitin mo nga saglit. Ayan mga sir, tahimik na siya. Wala na siyang uh, tunog kuliglig. Tahimik na tahimik na. Yan, bali puputulin ko na yung pagbibideo natin dito. Dahil yun lang din naman nila yung ikakabit nila. Yung fairings lang naman lang yung ikakabit nila. At saka yun nandito. Kaya tapos na. Makakuha na rin to. Yan, dito na tapos na yung video natin mga sir. Kaya yung motor ninyo, alagaan nyo na lang sa langis kung alam nyo magandang oil. Okay. Okay na to.